Ayan, so hi guys! So, welcome back to my channel. Ay, kala mo naman talaga for the YouTube. <laughs> Alam niyo, natatamad ako mag-upload-upload ngayon ng video. Kasi alam niyo ba kung bakit? <laughs> Restricted yung anis case. Hindi ko alam paano ayusin. Nakakaloka. So, hayaan mo na kung walang ads to, kung hindi siya kumita. So, dead ma. So, may gusto lang naman akong i-share sa inyo. Ayan, so, may ano tayo, may bago tayong blessings na pinapagawa. <laughs> Actually, yung mga tropa ko nagpupush sa akin na i-vlog ko daw. <laughs> I-daily vlog ko daw siya. Kaso mo nga, kung alam nyo lang, tamad na tamad ako mag-post ngayon ng mga video. Kasi nga, gawa nga ng walang ads yung video ko. Hindi ko alam paano ayusin. Diyos ko. Ayusin nyo naman kung sino marunong. So, ayun nga. So, may pinapagawa ako ngayon na bongga. Kasi nga diba, lagi ako nagagasgasan ng sasakyan sa labas ng bahay namin. Kasi wala talaga akong permanent na parking. So, ayun. So, naisip ko na magpagawa na lang ng parking. And then, parang ano na rin siya, parang bahay, parang ganun. Yun, bale, parking yung baba, tapos yung taas yung ano, yung, ang tawag dito? Kwarto ko. So, parang loft type yung pinagawa ko. And then, parang ano siya, mini studio, mini makeup studio, parang ganun. Oo, kasi para pag may nag-walk-in sa aking client, so doon na lang pupunta, yung parang ganun. Pero not totally, ano siya ha, parang eme-eme na lang, yung parang ganun. Kasi parang gagawin ko rin siyang studio type na bahay, parang ganun.
Oh, yes. So, pang ilang days na ba yun? So, ipapakita ko sa inyo yung unang araw. Papakita ko rin sa inyo yung wala pa. So, ayan. Papakita sa, pang ilang days na ba to? Nag-start yung Sunday. Ano ba ngayon? Martes? So, parang ano pa lang, mabili, oo. So, ayun, papakita ko sa inyo.
Diyos ko, my God, wala pala akong video ng before ng bahay. Basta ito yung harapan, ganun.
Ayan, so ito yung pinapagawa ko, yung harapan niyan. Ayan. So, ayan, meron na siyang butas. O, diba? Kasi wala akong before eh. So, hayaan nyo na. So, ayan, ang dami pang kalat. Oh my God, Diyos ko, yung harapan ng bahay namin. Sorry na talaga. <laughs> Parang na siyang ang dumi. So, syempre, pag nagawa na yung, ayan, yung pinapagawa ko, syempre, ayoko na may mga nakalagay sa mga harapan ng bahay namin. So, ayan, so, ito siya. Sorry, ang gulo lang talaga. Basta yan, ito yung harapan.
And then, ito yung first day na paghuhukay. Yes, malalim siya eh. Kasi malaking poste yung gagawin. Kaya malalim din yung hukay. So ayan, nahukayan na siya. Then, kahapon, dumating na yung mga pinadeliver kes ng mga materyales. Ayan yung mga gravels, yung mga buhangin, yung mga bakales. Ayan, syempre for the hukay pa rin sila. Ayan. Galingan nyo maghukay ah. Dapat may andito yung mabisa eh, charis. So, ayan, matatapos na sila maghukay. So, ito yung pang second day. Second day to. O kasi Sunday din kahapon, Monday. <laughs> Ayan, ganyan siya kalalim. Parang, ewan ko kung ilang metro ba yan. Yan. Then, <clears throat> unti-unti lang muna yung pagbili ng ano, ng materials kasi wala kaming paglalagyan eh. So, ito yung 20 pieces na ano. Tapos ito,
Hawakan mo, be. Baka pumalag, be, ah. Kalat, dali.
nagpadugo kami ng emerald, ng kamanukan. Ewan ko, parang swerte daw kasi yun, sabi nila.
Pumayat na ang kaduguan. Kabila agad.
Oo.
Ilan to? Gaganyan?
Talo rin naman, kakatay na.
Gaganon?
Ikaw bahala kung ilan yan.
Tigbe 20 pa naman to.
Talo na nga. Pumasakay ko mamaya, magtira ka sa akin.
Magkano nga lang to?
Ito, baklase, baklase.
Tap, tapos nahuli.
Ngayon, nahiya pa kami ngayon. Tama na, huwag ka na lumaban.
Ayan, so okay. So ipapakita ko sa inyo yung nalagay na poste. Okay, so eto siya. So ayan na yung poste na yan, nabuhusan na rin siya ng semento. Ayan. So iyan yung kanina na ano, na tawag dito? Ang tawag dyan? <laughs> Yung kanina na nag-groundbreaking. Wow, groundbreaking. Kala mo naman talaga. So ayan, so next time, ang makikita nyo na dito ay yung parking ko na at saka yung kuan, kwarto ko din, eme-emeng studio, gano'n. <laughs> O, diba? So, nasa ano pa tayo, wala pa tayo sa kalagitnaan ng stressful. Yes, nasa ano pa lang, wala pa sa 1/4, gano'n. <chuckles> Diyos ko, kaya sana magpabook kayo ng magpabook sa akin para, alam nyo, hindi ako ma-stress sa gastusin. Para alam nyo yun, may pumapasok ng pumapasok na pera, diba? Para pandagdag din sa ipapagawa, kes. Mataas to eh, kasi pinapaano ko to, pinapa-high ceiling kasi gusto ko, ang balak ko sana magro-rooftop ako. So, Siyempre, ramdam ko namang hindi kaya ng budget natin yung rooftop. So, kaya ang ginawa ko, ano na lang, loft type yung ganon. Tapos, basta high ceiling siya. Yung parang ganon. So, ayan. Bale, tatlong poste yan. Ayan. Dudugtungan pa yan, syempre, no? Yan. So, feeling ko bukas, ay ito na yung lalagyan ng M. Ayan, may dugo yan, no? Ayan, dugo yan. Ayan, dugo man siya, dugo. Ayan. So, ayan siya. Medyo magulo pa siya kasi ito babasagin yung bakod na yan eh. Kasi syempre dito nga ako magpa-park, di ba? So, ayan. So, i-update ko na lang ulit kayo pag ano na siya. Pag nabuhusan na ng pang second floor, gano'n. So, okay. So, hanggang dito na lang muna tayo. Bye! Ha, magpabook kayo sa akin ha, ng reband at makeup, gano'n. Sa reband, mga 4 sa isang araw, ganyan. Sa makeup, hanggang 20, gano'n. <laughs> Charot. So, hanggang dito lang muna. Bye!